Magandang araw! For today's video ay nagluto po ako ng chicken curry, pero bago yan ay nagpunta muna kami sa church kanina at meron pong nag-decorate, parang may kasal po mamaya. First time ni Roger na makakita ng ganitong pa-decoration sa kasal ba. Sabi niya ang dami daw mga pabulaklak. Sabi ko ganyan ang kasal pag special dito sa Pinas. Pagdating namin doon ay wala namang misa kaya umupo lang kami saglit doon at nagpray. Pauwi na kami pero may nakita kami na maliit na stall na nagtitinda ng mga gulay kaya bumili na rin ako ng carrots kasi naubusan ako ng carrots at saka yung coconut milk natin para sa chicken curry. Tag thirty-five pala yung coconut nila pero grated na po siya, sila po yung nagkagud. Alam nyo guys, first time ni Roger na bumili ng ganito na store kasi sa Cebu hindi ko po siya dinadala pag pupunta ako sa merkado. Sa mall lang po talaga siya. Kaya proud ako sa kanya kasi wala siyang arte, wala bang libog no? Kasi kung may libog ay nako. <laughs> Naglakad lang po kami at finally andito na kami kaya magsimula na tayong magluto. Ito na po yung mga ingredients natin at ito yung coconut milk natin na fresh na fresh talaga. So napansin nyo guys, malaki yung mga kaugatan natin, yung ugat ba, ano yung Tagalog sa ugat? Yan ang signs guys na masipag. <laughs> Napasmo sa trabaho yung kaugatan kaya lumalaki.
You hold the sun in your eyes. You hold the shimmering stars in the sky. You are the one that I love, the one that I love.
Ang laki ng ngisi pag ganito ang ulam, masarap kasi. Thank you for watching. Bye! We love you. God bless everyone.